Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang mainit na usapin tungkol kay Ripple at ang kanyang bagong hakbang. At yan po ay ang pag-acquire ng isang malaking prime brokerage firm na tinatawag na Hidden Road sa halagang one point two five billion dollars. Marami po kasi ang nag-a-assume na baka ito na ang daan para makipag-partner si Ripple kay SWIFT, ang matagal nang ginagamit na global payment system. Pero ayon po sa isang analyst na si Ginong Arthur, malabo daw itong mangyari. Sa halip, ang move na ito ay indikasyon na gusto ni Ripple na lampasan o palitan si SWIFT, hindi makipag-cooperate. Isa itong napakalaking usapin, lalo na para sa atin bilang mga Pinoy crypto trader at investors. Kaya sa video na ito ay susuriin po natin ang bawat detalye mula po sa layunin ni Ripple kung bakit ayaw nilang sumama kay SWIFT hanggang sa epekto nito uh, para sa atin bilang bahagi ng crypto community dito sa Pilipinas. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan na rin natin sa unang katanungan kung ano po ang mission ni Ripple at bakit hindi ito tugma kay SWIFT. Ayan, bago natin uh, maintindihan kung bakit hindi po gustong uh, kung bakit hindi po gustong makipag-partner ni Ripple kay SWIFT, ay kailangan muna nating balikan ang original na mission ni Ripple. Ayon po kay Ginong Arthur, isang kilalang crypto analyst, si Ripple ay hindi ginawa para makisama kay SWIFT, kundi para palitan ito. Yan, sa madaling salita, competitor niya si SWIFT mula pa noong umpisa. At uh, bakit? Dahil si Ripple ay binuo para maging mas mabilis, mas mura at saka mas transparent na sistema para sa cross-border payments. Si SWIFT naman, bagamat ginagamit ng halos lahat ng bangko sa buong mundo, ay kilala sa pagiging mabagal at minsan magulo. Kapag uh, nagpapadala ka ng pera mula Pilipinas papuntang, papuntang ibang bansa gamit ang SWIFT, minsan ay inaabot ng ilang araw at may kalakihan pa ang kanyang charges. Kaya kung tutuusin, ang pakikipag-partner ni Ripple kay SWIFT ay parang pagsuko sa original niyang layunin. Ayon nga kay Ginong Arthur, ang ideya ng pakikipagtulungan ay kabaliktaran ng layunin ni Ripple na palitan ang lumang sistema. Ngayon ay ano po ang uh, Hidden Road at paano po ito nagpapalakas kay Ripple? Ayan, na-content na po natin ng ilang beses ang hidden tungkol kay tungkol sa Hidden Road na ito. Kaya ayan, ngayon ay uh, ayan, brief summary lamang po ito. Kaya yan, ang bagong acquisition po ni Ripple sa Hidden Road ay isa po itong prime uh, brokerage firm na nagbibigay po ng access sa mga serbisyo tulad po ng clearing, custody, foreign exchange at iba pang mga financial tools na karaniwang ginagamit sa TradFi o traditional finance. Ibig sabihin ay sa pamamagitan po ng Hidden Road, hindi na kailangan ni Ripple na dumaan pa kay SWIFT. Ayon po kay Arthur, uh, Ito ay parang shortcut. Hindi ito tulay papunta, papunta sa lumang sistema, kundi daan palayo rito. Sa madaling salita, sinasabi po ni na Ripple na hindi na, ki, hindi na kita kailangan, SWIFT. Yan. Kaya parang ganyan yung uh, sinasabi raw ni Ripple. Yan. Kaya kung uh, iniisip ng ilan na ang pagbili ng Hidden Road ay para makapasok si Ripple sa mundo ng SWIFT, nagkakamali daw po sila. Ang totoo ay pinapalakas nito ang kakayahan ni Ripple na mag-oper- mag-operate ng hindi dumedepende sa centralized systems tulad ni SWIFT. Ngayon ay ang sunod po na katanungan is uh, may pag-asa ba ang Ripple SWIFT partnership? Ayan. May mga community members ang X R P na umaasa pa rin. Sinasabi nila na baka sakaling makuha ni X R P ang bahagi ng multi-trillion dollar daily transaction volume ni SWIFT. May mga nagsasabi pa nga na kapag nangyari ito, tataas daw ang presyo ni X R P ng hanggang one hundred dollars. Pero ayon po kay Ginoong Arthur, hindi lang ito malabo, kundi may malaking hadlang ang uh, image po ni SWIFT bilang kasangkapan ng kontrol at sanctions sa geopolitics. Dahil centralized po itong si SWIFT, nagagamit ito ng mga bansa para i-block ang, ang access ng ibang bansa sa global finance. Halimbawa, ang Russia ay halos tinanggal sa SWIFT noong taong twenty twenty-two bilang sanction. Kaya sa ganitong klima, maraming emerging markets ang naghahanap ng neutral at saka censor, censorship resistant na alternatibo. Dito po pumapasok si Ripple na may blockchain native architecture. Ibig sabihin ay decentralized at hindi po kontrolado ng iisang bansa or institution. Ayan. Ngayon ay tr- TradFi ba ang pumapasok kay Ripple o si Ripple ang nakikisama sa TradFi? Ang isa pang mahalagang punto ni Ginoong Arthur dito ay hindi si Ripple ang sumusunod sa lumang sistema, kundi ang TradFi na kung ang TradFi na po ang lumalapit kay Ripple. Sa pamamagitan po ng uh, mga bagong services ni Ripple tulad ng liquidity services, custody solutions at saka blockchain compliance tools, uh, kaya niyang mag-offer ng uh, modern system sa mga institusyon na gustong pumasok sa mundo ng blockchain. Pero may standards pa rin pagdating po sa uh, seguridad at regulasyon. Ang goal po ni Ripple ay hindi makipag-coexist kay SWIFT, kundi iwanan ito at unahan. Sa tulong po ng Hidden Road, mas lalo niyang pinapatibay ang posisyon niya bilang isang sovereign at saka ready na alternative para sa mga bangko at saka financial institutions. Ayan. Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy uh, crypto traders at investors ni X R P.
Yan, ngayon ay alam na natin ang buong picture. Kaya tanungin natin, ano ba ang epekto nito sa atin? Una ay mas uh, lumilinaw na ang future ng cross-border payments uh, at uh, hindi na kung saan ay hindi na kailangang dumaan pa sa centralized at mabagal na sistema gaya ni SWIFT. Kung uh, magtagumpay po si Ripple sa plano niyang i-bypass ito gamit ang Hidden Road, posibleng magbago po ang uh, landscape ng remittance dito sa Pilipinas. Isipin mo na lang kung ang mga O F Ws ay makakapagpadala or mak- ayan, makakapagpadala ng uh, pera sa kanilang pamilya sa mas mabilis at saka mas murang paraan gamit ang mga serbisyo ni Ripple, malaki ang matitipid ng bawat pamilya. Pangalawa, kung maging matagumpay po si Ripple sa pagsolo ng uh, TradFi systems, posibleng mag-increase ang demand para kay X R P. At kung magkatotoo man ang mga predictions ng community na aabot po ito sa one hundred dollars kada X R P, uh, kahit maliit na investment ngayon ay pwedeng maging malaki ang balik. Pero syempre, kailangan pa rin nating maging maingat. Wala pong kumpirmadong partnership at saka espekulasyon, uh, at espekulasyon pa lang ang karamihan. Kaya lagi po nating tandaan na ta- kailangan nating mag-research bago po tayo pumasok sa kahit anumang investment. Bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay makikita natin dito ang tunay na strategic thinking ng Ripple. Hindi lang ito upgrade ng app, kundi isa itong philosophical move na nagsasabing ang blockchain at saka crypto ay para sa lahat at hindi lamang po para sa mga may internet at saka pera. Ang pagbili po ng Ripple kay Hidden Road ay malinaw na pahayag na gusto niyang manguna, hindi makipag-coexist. Gusto niyang palitan ang luma, hindi lang makisabay. At sa mundo ng crypto kung saan mabilis ang takbo ng panahon, ang mga ganitong galaw ang nagpapakita kung sino talaga ang may vision. Kaya kung trader ka man o investor dito sa Pilipinas, ito na ang panahon para mas lalong unawaan natin ang project gaya ni Ripple. Dahil balang araw, baka hindi lang ito altcoin, baka siya na ang maging backbone ng bagong global financial system. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.